Magtanim ako ng kangkong. So, dito natin itanim yung kangkong. Hatiin natin to. Ito po ay nakamix na. Lagyan ko siya para yung lupa hindi malaglag.
Buto po ito ng Chinese kangkong. Hindi ko kasi siya pwedeng ibuhos lahat. Kasi magdikit-dikit. So, kailangan ko siyang i-balance ba na medyo hiwalay-hiwalay konti para ano naman, makahinga ba. Kapag kasi dikit-dikit, pangit ang ano niya. Tapos, ito naman ay dadami kapag tumubo na. So, walay-walay ko na siya.
Sakto lang ito. Ano to? Kangkong. Hindi siya yung malapad, pero kangkong siya. Dalawa kasi ang klase ng kangkong, alam ko eh. Kasi may kangkong din kami sa bahay sa Pinas. Pero yun naman ay kangkong na malalaki ang ano niya dahon. Malalapad. Ito naman ay parang pahaba.
You see maybe some balls from Valley, but me to take because you cannot get it. Oh, I want to go on him, but what? Can I take one bomboana?
Who stop you?
I ask you, my yours. Why you make a show on me? You see I make. Alo. Bine, mersi. Mersi.
Lumutang yung iba. Tapos tatakpan ko siya ulit ng lupa. Kaunti.
Yan. Tapos na natin kangkong. Bali, abangan na lang natin ito. After 1 week, titignan natin kung anong itsura niya. So, ayan mga kaibigan. Thank you for watching. Sana mag ano naman kayo, mag-follow, mag-like, and mag-share. Tapos sa YouTube ko naman, sana makapag-subscribe kayo. Thank you guys. Bye-bye.